So ito na nga mga ka-Sister with Egg, mga kapangasngas, narito naman tayo. Mayroon na naman tayong isang kasamahan na aalis sa Comca at kailangang magtrabaho sa ibang bayan, sa ibang lalawigan. So ihahatid natin siya ngayon sa Lipa City, Laguna. Malungkot kasi co-founder ko ang muna ang magtatrabaho kasi kailangan pamilyado. Pero di naman po siya aalis sa grupo. Kailangan lang talaga munang magtrabaho. So, paano? Sagsagin o sugsugin natin ang daan patungo sa Lipa City, Laguna para ihatid ng aking kapaps sa Comca at siya muna ay magtatrabaho para naman may pangbiyahe tayo at may pangsuporta sa pamilya. So, halina kayo at ating ihatid ng aking pinakamamahal na co-founder ng Candelaria United Motorcycles Association. Halina at tayo ay maghahatid na. Paalam muna at samahan niyo ako sa kalsada. Ikot muna ng isa. At pag nahilo, babalik.
Ito na po si Pops Kenneth. Ihahatid ko na po siya sa Lipa. Kahit mag-isa lang po ako kasi hindi po siya masyadong familiar sa daan kaya kailangan ko rin naman po ihatid. Yan. So, alas 7 po dapat naroon siya pero parang mag-alas 7 na. Nandito pa po kami sa Candelaria kaya medyo papaspasan po namin. Magpapagas lang po, pas diretso na po ulit kami ng pagbiyahe. So mamaya na po ulit, kita-kits na lang po tayo kung saan tayo papahinto. Bye-bye! So welcome po sa bayan ng Tiaong, Quezon. So papasok na po tayo sa bayan nila. At ito, malapit na po tayo sa mismong town proper ng Tiaong, Quezon. So may dadaanan pa po tayo ng ilang bayan pagkatapos ng Tiaong, San Antonio, Quezon. Tapos welcome na po tayo sa probinsya ng Batangas, ang Padre Garcia, tapos Lipa na po. So, may ilang-ilang marami-rami pa rin pong bayan at mahaba-habang takbuhan pa rin po ito. So ito na po tayo ngayon. At malapit na po tayo sa municipal Town of Tiaong, Quezon. So welcome po mga ka-Sister with Egg. Anong meron dito? May mga sasakyan po dito na mga parang mga Mitsubishi sa tapat ng munisipyo nila. Tingnan natin. So ayan, nakadaan na po tayo sa munisipyo ng Tiaong, Quezon. So going to San Antonio, Quezon na po tayo. Makikita po ninyo yung signage. Yan. So tayo po ay kakaliwa na going to San Antonio, Quezon. So mamaya na po ulit pag nasa bayan na nila tayo. Bye-bye ulit mga ka-Sister with Egg. Papasok na po tayo ngayon sa bayan ng San Antonio, Quezon, kung saan ang kahuli-hulihang bayan sa 2nd District of Quezon para makapasok sa lalawigan ng Batangas. So, narito na po tayo ngayon sa bayan ng San Antonio, Quezon. Pumapasok na po tayo sa town proper at dadaanan po natin ang simbahan nila at tabi ng municipal office ng bayan ng San Antonio. So, ito na po tayo. Welcome to San Antonio, Quezon. So may natitira na lang pong isang bayan para marating natin ang Lipa. Yun po ay ang Padre Garcia, Batangas. Yan. So binabagtas po natin ngayon ang bayan ng San Antonio, Quezon sa lalawigan ng Quezon. Okay, mga ka-Sister with Egg, malapit na tayo. Medyo mabilis-bilis yung biyahe natin, walang masyadong traffic. So dito may masarap na turon eh, or sagimis dito sa aming lalawigan. So hindi ko na alam kung saan lugar siya. Mula nag-pandemic, nawala na siya dito along the highway. Okay, palabas na po tayo at hinihintay na lang natin ang pag-enter natin sa Padre Garcia, Batangas. So, mamaya ulit po, pag malapit na tayo sa bayan, makikita ko ulit sa inyo ang bayan. So, biyahe-biyahe muna mga ka-Sister with Egg.
So, narito na po tayo entering Padre Garcia, Batangas. Welcome to the province of Batangas. So, ito po yung katabi, isa sa katabing bayan ng lalawigan ng Quezon ng Padre Garcia. Meron po po ng Candelaria, meron din po sa San Juan, Batangas. So, hindi na po tayo makakapasok sa town proper kasi mag-shortcut po tayo going to Lipa. So, yan, sarado po. So, no choice, iikot po tayo. Sarado pala po yung kanilang pinaka shortcut. Kaya ito, enter po tayo sa kanilang town proper at hanap po tayo ng way going to Lipa City. So once again, welcome to Batangas. Padre Garcia, Batangas. Yan, narito po tayo sa kanilang town proper. Isang maliit na bayan din po ito pero maunlad din po. Okay, mga ka-sister with egg. Medyo traffic-traffic na po ng konti. Hindi katulad dun sa Tiaong at San Antonio, sa probinsya ng Quezon, hindi po masyado traffic. So, dito po may mga pailan nila na tayong napupuna na pagsisikip ng daloy ng trapiko. Okay, mga ka-sister with egg. So, lalabas na po tayo ng Padre Garcia. Going right po tayo, papunta naman ng Lipa City, Batangas, kung saan doon po natin ihatid si Pops Kenneth, ang aking co-founder ng COMCA. So, mamaya ulit po pag naka-enter na tayo ng Lipa. So, paalam muna ulit, biyahe-biyahe ulit. So, welcome! Welcome po tayong lahat sa City of Batangas dito sa Lipa City. Narito na po tayo ngayon at malapit na po, maihahatid na po natin ang aking co-founder, my co-founder Kenneth sa kanyang destination at yun po, iiwanan ko na po siya dito. Ako naman po ay iikot siguro ng Batangas. Ang labas ko po ay Candelaria na para naman sa side trip ko mag-isa. Kasama na rin po dito yung pagtitesting ko ng bagong gulong natin, ang ating Pirelli. Ah, sorry, ang ating Michelin. So malapit na po tayo sa kanyang lugar. So tayo po ay kakanan kasi going po siya sa LCC. Doon po din siya malapit. So Hindi na po tayo nakapasok ng mismong bayan, pero try po natin mamaya kung makakarating tayo ako sa aking side trip. Pero ang daan ko po mamaya ay Garcia, Rosario, Batangas and San Juan, Batangas. Labas na po ako ng Candelaria, Quezon. So, ano, single rider po ako mamaya. So, ayan, malapit na po kami. So, malapit na po tayo sa Kapitolyo. Ito po ang LCC. Yan, Kapitolyo po yung hinahanap namin. Hindi po kasi niya memorya ang lugar. So, madali naman po maghanap dito sa Lipa. So, hanap-hanap muna po tayo.
So narito na po kami, narating po namin, nagpunta muna po kami nung Kapitolyo kasi sabi sa Kapitolyo, tapos ito lang pala po talaga siya sa gilid ng LCC. So taga Candelaria rin po yung owner nito at dito po siya magtatrabaho sa parts, store po ng mga parts ng mga motor yan. Hindi ko po masabi kasi hindi pa po ako nag-aagahan. So hanap ako ng aagahan, sana umabot pa tong 16% ng aking battery kung saan man ako papunta. So magpapaalam lang ako sa kanya at diretso na po akong pauwi ulit ng lalawigan ng Quezon sa Candelaria. So yun mga ka-Sister with Egg, ako po alis na, naihatid ko na po si Pops Kenneth at going na po ako ngayon ng Candelaria. So magbabago po ako ng ruta. Dito po ako dadaan sa Lipa papuntang, hindi ko alam kung ano yon. Exit ko po ay ano yan? Alaminos, tas San Pablo, then Tiaong, Candelaria. So Pops Kenneth, paalam na. At kita-kita na lang sa Candelaria kung makakarating ka sa EB natin. Bye-bye! Biyahe na po ulit ako. So mga ka-Sister with Egg, ito po, nag-iisa na po akong uuwi at nagsa-side trip po ako. Dito po ako dadaan ngayon sa labas ko po ay Alaminos, Laguna. Galing po tayo ng Quezon, tapos puntang Batangas. Then ngayon, going to Laguna po tayo. So Alaminos, Laguna po ang labas natin. Narito po ako ngayon sa Fiesta World Mall at na mahinga ng konti paghatid ko po kay Pops Kenneth. Ito po yung pinakamasaklap, yung uuwi ka mag-isa at ihahatid mo yung kaibigan mo. At ngayon, susugsugin ko po itong mahabang kalsada. Hindi ko po ito alam to kung bypass road or shortcut na ang labas na po ay Laguna. Ngayon ako'y narito sa Lipa City, Batangas. So tara na, nakapamahinga na po ako. So tingnan natin ang ganda ng kalikasan dito. May mga bundok po kasi itong dadaanan ko. Kaya halika na, biyahe na tayo.
So ito po yung way going to Alaminos and San Pablo po ako. Kaya straight ahead lang po. So tara na, sama-sama na tayo. So ito na tayo mga ka-Caesar with Egg, San Pablo City na po. Hindi na tayo pumasok sa bayan ng Alaminos. So pa San Pablo na po tayo ngayon. At ito na po yung labasan going to San Pablo at going to Alaminos. So tayo po ay mag-right turn. Okay? Ito po ay San Pablo na ang kasunod. So dire-diretso lang po tayo ng biyahe. So even ako naman po ay almost familiar na sa lugar na to. So pag nasa bayan na lang tayo ng San Pablo, so ako babalik. So tayo na, biyahe na ulit. So ayan mga ka-Sister with Egg, welcome po sa San Pablo City, Laguna. Pumasok po talaga ako sa loob ng bayan para makita nyo ang San Pablo do sa mga ibang subscriber ko na hindi taga Calabarzon or hindi taga Laguna, and syempre hindi rin taga Quezon. Yan. Narito po tayo ngayon sa town proper ng City of San Pablo, Province of Laguna. So ilang probinsya na po sa Calabarzon na puntahan natin maliban sa Rizal. Kasi medyo malayo-layo po ang Rizal dito sa amin, sa probinsya ng Quezon. At ang mga kaya ko lang pupuntahan sa mga oras na ito ay ang Laguna, Quezon at Batangas. So yan, nagagawa na po sila ng Christmas decoration nila dito. At mukhang maganda, mukhang magiging maayos ang Pasko nila dito. Sana bumalik na sa dati, mga ka-Sister with Egg. So tinututok po natin ngayon ang kanilang cathedral ni St. Peter. Yon, makikita niyo po. Okay. So pagkatapos po ng bayan na to, welcome na ulit po tayo sa province of Quezon. Ang gateway ng Quezon, Tiaong Quezon. Yan, ito po yung kanilang simbahan. So tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe natin hanggang may naipit doong bibe. So welcome na po sa province of Quezon. Narito na po ako sa Tiaong, ang gateway ng Quezon Province. Welcome to Quezon Province. At yun po ang Villa Escudero. Yan, ito po ang Villa Escudero, na kilalang tourist spot dito sa bayan ng Tiaong at lalawigan ng Quezon. Yan. So, papasok na po tayo sa Tiaong Quezon, pero hindi po tayo makakapasok sa poblasyon dahil tayo po ay magdadiversion. Dahil ako po ay taga Quezon. So, pagpasok ng Tiaong, ay tayo na po sa poblasyon. Sa ginagawa ko sa DRK, nagsimula yata po sa Manila at ang pinakalas ay Bicol. So magiging madali na po ang pagpunta ng mga taga Manila sa Bicol kasi may expressway na po tayo. Yan. So nagawa po ng detour kasi nga ginagawa po yung pinaka overpass or tulay para dyan aakyat yung mga galing sa Manila or galing Laguna or kung saan papuntang Bicol. So yan. Okay. So narito na po tayo sa City Mall. City Mall Tiaong Quezon. So welcome City Mall. Welcome to Tiaong Quezon. Yan ang probinsya ng Quezon. Okay, okay. Patuloy po tayong babiyahe. At sa gawing kanan po, makita po ninyo dito yung Sunflower Farm. Kaso tinakpan po nung truck. Hindi yan. So dito rin po matatagpuan niya sa Tiaong Quezon. So ito po yung signage ulit, signboard. Lucena, tapos Dolores Quezon, 11 kilometers. Lucena, 42 kilometers. So magdadiversion na po tayo.
So, ito na po mga ka-Sister with Egg. Kung ako po ay mag-straight ahead ay papasok tayo ng town proper ng bayan ng Tiaong. Pero sabi ko nga magda-diversion tayo para mas malapit po pauwi ng bayan ng Candelaria kasi after ng Tiaong ay Candelaria, Quezon na po ang sunod. So yun na po yung aking hometown. That's why ay ilang kilometro na lang ay nasa bayan ko na ako at mamamahinga na po ako pagkatapos yan kasi may susunod pa po akong activity. Mamaya, magpapakit po kami ng mga damit upang ibigay sa mga nasalanta ng Bagyong Ulysses. Kaya medyo nagmamadali din po ako. Ayan. So, tuloy biyahe lang po mga ka-Sister with Egg. So ito na mga ka-Sister with Egg, narito na po ako sa aming bayan, bayan ng Candelaria. Pero hindi din po ako nakakapasok sa mismong town proper. Pero nasa poblasyon naman po yung bahay namin. So, muna po ako ngayon sa kaliwa. Ito po yung aming subdivision. Natin subdivision at nandun po yun sa may mga signage po ng Jollibee. Naroon po yung mismong town proper. Ngayon po ay paliko na ako. At ito na po ako sa amin. Ayan. Subdivision namin. So yung pinagmulan ko kanina, dito din po matatapos yung aking paghahatid sa aking paps.
Yan.
Nakasalubong ko po ang baklang bungi. Mukhang papunta po siya sa amin at mag-aasikaso din po ng pagbabalot ng mga damit. So, mga ka-Sister with Egg, bye-bye na po. Narito na po ako sa bahay at maraming salamat sa inyong pagsuporta at pakikiisa sa aking biyahe. Bye-bye!